Dito kami sa ano.
Yay! Andito kami ngayon sa Patayo, be!
Patayo mo.
Patayo. Yan. Nag-start na yan? Nagano nang may red yan? Oo. Hi! Nandito kami kumukuha ng sea grapes or arosep. Ayan o, dito kami sa ano, malalim to, mga kanti. Mga ilan to? 10 feet? Ha? <laughs> Saya! Yay! Yay! Sama mo nga ako dyan. Ganyan din.
Lang. Pero pakita natin itong ano.
Ipakita natin to. Buhatin mo. Wait lang, Be ah. Ito? Yay! Yay! <laughs> Nabat! Oh! Fresh na fresh! <laughs> Kay Nabi, salamat! Papatay na lang. Siguro laki ng tiyan ko doon. Nakaganon niyo.